Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! So for today's video guys is magpa-planting tayo guys, ganon. So mayroon tayo dito sombrero. Magtatanim tayo ng mga bulaklak at ayusin natin yung mga bulaklak, ganon. So ngayon guys, ipakita ko sa inyo, may mga binili na namang bulaklak yung amo ko guys na kahapon. And ngayon kailangan natin magtanim at ayusin natin yung mga bulaklak kasi magcha-Chinese New Year na. So bago yan, la, bago yan guys, please subscribe to my YouTube channel and click the notification bells for more updates and for more info. Yan yung buhay ko dito sa Hong Kong. So ngayon guys is mag-intro muna tayo. Let's go! So ito na nga guys, nandito na ako, ready na tayo. Meron na tayong gloves, meron na tayo nitong spade, and ipakita ko sa inyo yung mga ipaplanting natin na bulaklak, ganon. So ito guys, meron ako dito bulaklak guys. Ayan yung bagong bulaklak. As you can see guys, kasi dry na yung ibang bulaklak. So kailangan na naman natin siyang palitan, ganon. So ayan, ayan yung ililipat ko, bagong bili. So ayan yung alisin natin, pero itatanim lang natin siya sa ibang pot. So marami dito guys na bulaklak. Ayan. Ayan, yan yung ililipat natin. Itatanim natin ng bago. So dito ko siya ilalagay. Aalisin natin yan guys. Ililipat natin. Lagay natin dun sa baba. So kailangan daw bago mag Chinese New Year is maganda yung ating mga bulaklak. Ganon! So ito na nga guys. Tanggalin na. Mainit guys. So tanggalin natin yung lagayan niya. So ayan. Lag- at tanggalin natin yung kanyang saplot. Charot. Tanggalin natin, mainit guys yun sa video ko. Sinag sa araw. So ganyan lang yung buhay natin dito. Uh, lahat kinakaya, all in one tayo guys. Magtanim, maglinis, malengke, magluto, o diba? All in one, ganon. So ito guys is ah, uh, bulaklak dito. Mahilig kasi yung amo ko sa ano, sa bulaklak guys. So masyado mainit pa guys, pero mas mas maganda na yung matapos natin ng mas maaga, ganon. Hindi na ako makita kasi masinag yung araw. Tanggalin ko muna yung mga ganito guys. Ayan, magaganda naman siya. Ayan. Ayan siya. O, diba? Magaganda siya.
Kailangan ko na siyang mai-transplant bago pa dumating yung aking buli. So, ayan siya guys. Oh, pakita ko sa inyo. So, ayan yung, ayan na siya. Tinanggalan ko siya ng, ng ganun, oh, ng net. So, ito na yung ililipat natin for today's video. Ayan. So, ilagay mo muna natin siya dito sa kabilang tabi. Ayan. Doon muna tayo sa kabila maglipat. So, ayan siya guys. And then, dito guys, ayan. Ito, itanggalin din natin yung plastic niya. So, ililipat natin siya dyan banda. So, ito guys is, ilagay natin yung, tanggalin natin yung plastic. Ang init guys na malamig, kaya ang hirap. So, ayan siya, purple color. So, akala niya, madali ang abroad, o, diba? Nagtatanim tayo ng mga halaman dito sa Hong Kong. Kasi ang amo ko guys is, mahilig siya sa bulaklak. Gusto niya magaganda yung bulaklak niya. So, ito yung dalawang purple. Ay, apat siya. Ito yung dalawa. Hindi ko. Ayan. Ito yung dalawang purple niya na bulaklak. Ah, bali, apat. So, maglilipat tayo ng apat. Kasi gusto niya daw pang Chinese New Year, guys. Kasi maganda yung mga bulaklak niya. So, ayan siya. Maganda naman. Tapos, ito yung tatanggalin natin. Replace na natin. Ayan. Ay, yeah. Super dumi. May ano pala siya, may tubig. So, ito yung tatanggalin natin. Oh, ang dumi, oh. Dumi na tuloy ako. Okay lang yan. Ito pa ito isa. Yeah. Pero, hanapan ko pa siya ng ano guys. Ng, ayan. Hanapan ko pa siya ng pwede paglipatan guys. Ito gusto niya na rin palitan. Ay, lipilipat. So, ayun guys. Masyadong matrabaho yung ating uh, pagtatanim. Ayan siya. Ayan siya yung ililipat natin. Ayan. O, diba? So, kailangan ko pang linisin yan. And then, kailangan ko pa maghanap ng lilipatan niya na halaman. So, let's go na guys para matapos na tayo. So, ayun. <laughs> Simulan na natin guys magtanim ay di biro. So, ito guys is, uh, lilipat natin yung purple. Ang amo ko kasi hindi siya mapatali sa bulaklak. Pag nakita niya na wala nang bulaklak, gusto niya palitan. Hindi naman ganun yung bulaklak, di ba guys? Normal lang na mawala yung bulaklak niya kasi walang forever, ganon.
So ito guys is ano naman, itatanim lang natin, itatransplant natin sa ibang pot. So ito ililipat ko. Ayan. Mainit naman siya pero medyo malamig. O, di ba ang gulo? <laughs> Ang gulong kausap, malamig pero mainit. Ganon. Ito is, tanggalin natin. O, di ba ang laki niya guys? O, o di ba ang laki niya? Hindi siya kasya. Tapos, yan. Pagandahin natin yung bulaklak niya kasi pag hindi mo inayos yan, guys, yung amo ko, araw-arawin ka niya. <laughs> Diba? Araw-arawin ka niya. Yan lang siya guys. So, ngayon is Monday. Madaming trabaho. Madaming trabaho. Ayan. Alam nyo guys, ang gaganda ng mga bulaklak dito guys. Diba? May one point na tayo. May one point na tayo. O, ayan. Nakalipat na tayo ng isa. So, ito. Ito naman siya guys, ang init. Ilipat ko dun sa baba kasi sayang kapag inano mo siya, kapag tinapon mo, sayang. So, ilipat lang natin siya sa baba. Ayan. Meron talagang taong mahilig sa bulaklak, guys. Maganda kasi sa paningin kapag maraming bulaklak yung bahay. Parang ang gandang may buhay, ganon. Anong tawag dito guys? Alam niyo kung anong tawag dito? Siyempre, flower, charot. <laughs> So, ayan siya. Madali lang namang ilipat guys. Alagaan lang, alagaan lang natin. Madali lang naman siya ilipat. Kaso syempre yung halaman, pag lagi ginagalaw, hindi naman gaganda agad basta-basta. Diba? Ito, I like tong purple na to. Ang cute niya. Yung purple. Diba? So, ayan. Nakadalawa na tayo, guys. Diba? Nakadalawa na tayo. So, ito naman.
Lipat-lipat lang tayo ng bulaklak. Ganon. Yung dito sa abroad lahat ng trabaho magagawa mo. Magtanim, lahat, everything. So, ayun siya. Ayan, lagi. Minsan kasi kapag yung, di ba minsan may panahon na sobrang init, kahit sobrang dilig na dilig na yung bulaklak, nagda-dry siya. Minsan hindi siya makastand sa, sa sobrang init. May ganun na bulaklak. O, di ba ito kulang ng lupa, kailangan mainit yung lupa. So, ito guys is purple din siya. Bale, ang purple niya is apat guys. Yan, apat siya. Ito, itong dalawang red. Kasi nag-dry na siya kung nakita nyo guys. Oh. Kasi kalilipat ko lang ito nung nakaraan. Nag-dry siya eh. O, diba? Akala nyo sa abroad, ano lang, easy easy. Mapagod din yan guys. Kaya sa mga mag-a-abroad dyan, dapat malakas loob nyo. Dapat alam nyo lahat ng trabaho kakayanin nyo. Ganon. So, ayun siya. Pwede natin itong ilipat eh. Pwede natin siyang pagsamahin guys. Ayan. Pwede natin siyang ipagsama. Kasi itong isang red is pwede natin siyang haluin dito sa, sa isang red. Kasi total pareho naman sila red. O, diba? Para magamit natin yung isang pot. Alisin lang natin yung mga dry. Gupitin natin. Ayan. Gupitin natin.
So, ito guys is okay na yung red. Inano ko lang siya. Pinagsama ko yung dalawang red kasi ito masyadong dry na. So, tanggalin lang natin yung red na isa. Para mailipat natin yung isang purple guys. Kasi may isa pa ako dito. Purple. Ayan. Ayan, ito guys. Diba, kasya siya yung purple. Kailangan pa siya ng konting lupa. Meron pa naman tayo dun lupa. So, pwede pa yan siya guys. So, ito na siya. Ang ating purple. Ayun na nga guys, natapos na yung garden natin. Hindi ko na masyadong pinakita sa inyo. Basta ito na yung mga tinara-transplant ko na flowers guys this morning. So, ayun lang siya. Tsaka ito guys. So, ayan yung main, yung ano natin, nilipat natin kanina. So, hindi ko na rin talaga siya pinakita sa inyo kasi nga ang init kanina, nagmadali ako. So, ito na siya guys. Yan, nilipat. Inayos ko lang. Tapos yung mga fade na flower is tinanggal natin. Ayan. So, ayun lang siya guys. And, ayan. So, ayan yung garden. Natapos ako mga eleven something guys. So, yun lang guys. And thank you for watching guys. And don't forget to subscribe to my YouTube channel guys. And click the notification bell for more updates and for more video guys. So, ayan lang guys. See you for the next video. See you. Bye!